Bangkay ng dalawang senior citizens ang natagpuan ng mga autoridad sa nasunog na bahay sa Quezon City kagabi. Sa investigasyon ng pulisya, posibleng pinagplanuhang patayin ang dalawa dahil sa mga nakitang tama sa ulo ng mga biktima at mga ebidensya, at ang kanilang kasambahay ang isa sa itinuturong suspect. Si Jim Tejano sa balita.
Nasunog ang isang residential property sa Stanford Street, Barangay E. Rodriguez, Quezon City, pasado alas 8 kagabi. Umabot lamang sa unang alarma ang sunog. Mabilis namang naapula ang apoy. Makaraan ng insidente, dalawang bangkay na kapwa senior citizen ang natagpuan sa loob mismo ng kwarto. Ayon sa kapitan ng barangay, mag-asawang dalawang namatay na nasa edad 77 ang babae, habang nasa 80 taong gulang naman ang lalaki.
Yung Well, actually, may dugo kasi, kaya bahala na yung investigate sa bandang ulo. Pero bahala na yung investigator na mag-establish kung ano yung mga nakita nila at naimbestigahan nila yung nasabing pangyayari, kung arson man yan or talagang mayroong crime na ginawa at sa pamamagitan ng pagtatago ng kanyang krimen ginawa ay sinunog.
Pansamantalang hinold ang katulong ng mga biktima kung saan siya lamang ang nakaligtas sa nangyaring sunog. Nang dalhin sa barangay ang kasambahay, saglit nagpaalam para sana mag-CR subalit ilang minuto lang. Tumakas ang babae at dumaan sa bintana ng CR sa second floor ng barangay. Sapul sa CCTV ang katulong na nagmamadaling makalayo sa barangay, subalit agad ring nahuli. Pagdakip sa babae, agad dinala sa crime scene upang imbestigahan ng BFP at pulisya dahil nakita umano ito ng bagahe ng ilang residente. Paglabas ng otoridad, kasama ang sospek, bahagyang nagkagulo sa lugar. Sa ambush interview, sinabi ng katulong na wala anya siyang ginawang masama sa mga biktima.
Wala, sir. Wala akong ginagawa, sir.
Opo.
Hindi ko kaya gawin yan, sir.
Depensahan niyo ang sarili niyo para fair po yung report.
Kahit ano, sir, ang ginagawa niyo sa akin, wala akong ginagawa na masama.
Samantala, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Quezon City Police District para sa masusing investigasyon. Ayon kay Quezon City District Director Red Maranan, posibleng planado ang pagpatay sa dalawa dahil sa malalang tama sa ulo, maging ang mga ebidensyang ginamit sa pagpatay, nadiskubre sa pinangyarihan ng krimen.
Ebidensya ang ating nakalap at maging yung mga victim during cursory examination natin, nakita natin may mga multiple wounds <clears throat> at mga head injuries.
Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, higit 100,000 piso na cash ang nakita sa maleta ng sospek, maging ang mga ebidensyang magpapatunay na ginamit sa karumal-dumal na pagpatay sa mga biktima. Ayon pa kay Maranan, posibleng patay na ang dalawang matanda bago tuluyang sunugin para maitago ang totoong nangyari. Tinitingnan na din ng otoridad kung may kasabwat ang sospek. Nasa kustodiya na ng PNP ang sospek at patuloy ang investigasyon. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.